Tuwing lalabas ka ng bahay.
Yang nervyos, alisin mo sa katawan. Ang mga taong marangal, mga taong mababait, hindi nang-aabuso ng kapwa, ay mahal ng Diyos.
Tama. Pero ang sabi ng Diyos, pag-ingatan mo ang iyong sarili at pag-iingatan ka niya.
Kanino naman ako mag-iingat? Sa mga kampo ni Satanas? Isabel, kukunti lang sila. Ayaw silang padamihin ng Diyos. Kaya siguro ako narito ay ginagawang instrumento ng Diyos para lipulin silang lahat. Hmm.
Para ano ito?
Souvenir. Galing kay Satanas. Gawin mo ang palawit niya sa kwintas mo.
Alexander, ayoko ng biro mong yan, ha?
Yan, yan ang gusto-gusto ni Taning.
Sino na naman yung taning na yan?
Si Satanas. Hmm. Halika na. Harapin natin ang bisita natin.